Tayong 4BC2 na makina. Ayaw mamatay. Binubuhay ko tong ano niya, yung sa ichuchok natin para siya mamatay. Kaso ayaw mamatay. So dito tinakpan ko na dito ng kamay. Ayan o. Ayaw pa rin mamatay oh. Ayan, ayaw mamatay. Tinanggal ko na dito. Ayaw pa din. Kaya bumili na tayo ng ano, carb cleaner. Ito. Bumili na ako ng carb cleaner. I-sprayhan natin alin yung mayroong leak. So, madalas kasi yung Eagle tsaka BC to, ito yung dito, tagusto sa head, sa intake. Kasi dito siya is may tornilyo, kaya hindi dyan ang ano, panggagalingan. I-sprayan lang natin lahat ng ano, lahat ng ibabaw. Pag nagbago yung andar, ibig sabihin nandun yung leak. So wala doon. Ayun o. Nandito sa isa. Ah, mayroon pang isa dito. Ayun o. So, yung sa spring, tornilyo dito. Nandun yung problema. So, ganun lang paghanap pag ayaw mamatay. Tapos, kailangan ma-fix muna natin yun bago natin mabuhay yun ng ano, choke niya dito sa intake para mamatay siya. Pero pwede naman natin siyang lagyan ng cable dito. Nasa diesel pump niya. Kaya lang pagka hindi bumalik yon, walang hatak tong sasakyan. Yan, pwede naman siya dito patayin. Eh, ano mo nga yan, Jake? Eh, hila. Yan, yan, yan. Pababa. Eh, baba mo yan. Hindi yan, yung may cable. Yung may cable na isa. Ha? Ito, ito. Baba mo. Sige, baba mo sagad. Sige. Ayaw pa din. Dapat mamamatay na yan eh. Ayaw pa din, no? May singaw pa yan.
Ayaw, no? Ayaw. Yun, so ayaw pa rin mamatay. So tingnan pa natin kung saan pa yung ibang mayroong singaw. No? Dapat to, mamamatay na to kapag i-choke natin dito. So ayaw pa rin, no? Nakasarado na. Bubugahan ulit natin. So yung leak natin is nasa intake manifold. Yan, o. Bubugahan natin, magbabago yung under. So nasa intake. Yun ang ayusin natin. So wala na siya dito sa mga spring. Yung tornilyo niya. Problema natin ngayon, nandito sa itaas naman. So kailangan tatanggalin ulit yan tapos i-seal. So siguro, no, gumalaw to, no, kasi yung ating engine support, yung engine support niyan is wala nang rubber. Mayroon kaya engine support, no? So tumama na siya dito sa lagay ng ATF. Kaya pinalitan natin ng bagong support yan. So bago na yung nakalagay no, sa ilalim. Okay. So tatanggalin natin tapos ayusin muna natin yung ano, yung singaw dun sa intake manifold. Para pagka pinatay natin dito is mamamatay na siya, no? So sa ngayon dito muna natin siya patayin sa injection pump. Tuloy na natin tatanggalin to. Nakita nyo naman kanina yung leak niya is nandito mismo sa may intake manifold na gasket. So dito, yan yung apat na yan, nandyan yung leak. So ayusin natin yan para gumana yung ating shut off, mapapatay sa pag-i-choke natin. Okay, tanggalin na muna natin. So natanggal na natin. So yung kanyang gasket is mali.
Ayan, kung makikita nyo dito, ang liit lang ng kain o yung nakalapat. Pagdating naman dito sa intake niya, sa cylinder head is talagang napakaliit lang. Ayan o. Ayan dito, wala pang ano dito, hindi na tumama. So mali tong ano, mali tong gasket na nailagay. Ayan, tong gasket na to. Mali tong naikabit, no. So gagawin natin is silicone na lang natin. Linisin na lang natin to, tapos pati yung linisin natin bago natin ilagyan ng silicone. So sa mga may pambili, pwede kayo maghanap nito. Pagtiyagaan yung hanapin, pang BC to o kaya pang Eagle. So ito hindi ko alam kung anong gasket to, bakit mali itong nakakabit. So hindi na natin ibabalik to. Sumablay na to. So lagyan na natin siya ng Vitagre. Lagyan natin ng pandikit. So hindi na tayo gumamit ng gasket. So direct na lang, dikit na lang yung magsisil dyan. So nilinis na rin natin to. Ayan. So ikakabit na natin doon. Okay. Para mawala na yung tuluyan yung leak niya. Ayan. So naibalik na natin yung ating intake manifold. So patutuyuin na lang natin yung ating pandikit or yung ating silicone. You know? Tapos bago natin ikabit yung karugtong nito. So ngayon ang ikabit muna natin is yung mga fuel lines, no? Yung pressure tube papuntang injector galing ng injection pump. Ibabalik muna natin. So sa mga ganito talaga na old model na is hindi natin maiwasan na gumamit ng mga pandikit. So merong ano, meron tayong ibang customer na ayaw na ayaw ng ano, ng Vitagre or kahit anumang klase ng sealant or silicone. So ayaw na ayaw nila, gusto nila pagdating ng gasket, lalo na sa overhauling is gasket lang talaga. So sa amin, no, sa mga gumagawa ng old model is napakalaking ano nun, tulong. Kasi mga old model na yan is hindi na talaga perfect yung surface niya ng mga lalapatan ng mga tornilyo o yung mga lalapatan ng gasket. Minsan merong iba na meron na siyang guhit. So kapag ka gasket-gasket lang nilalagay natin is hindi yun perfect na masisealed. So sa akin naman okay lang gumamit ng mga silicone, wag lang yung sobra-sobra at as in yung nagsilalabasan na dito sa ano, nagsisilabasan na sa ginagawa. So dito naman is nilinis natin. Ayan. Pinantay lang natin yan. So gamit lang tayo ng cutter. Ayan o. Habang hindi pa yan masyadong tuyo, kaya pa natin alisin yan. Para naman hindi pangit. Ayan o. Maalis naman yan. Pag natuyo kasi ito is medyo mahirap na tanggalin. Makunat.
Yan, alisin lang natin yung mga sobra, yung mga excess dyan na ano, para hindi naman masagwa tingnan. Yan, tulad niyan, alis na. Di ba? Para naman maganda tingnan din yung ano, hindi yung pangit. So, patutuyin natin yon. For the meantime, ikakabit ko muna yung fuel lines. So, ayan, ikabit na natin pati mga tubo. Ayan. So, papaandarin na natin ngayon. Tingnan natin kung mamamatay na siya doon pag tinakpan natin yung intake. So, dapat mamamatay siya, no? Andarin natin. Andar. Dapat pag tinakpan natin to, dapat mamamatay na siya. So, hindi pa naman masyado tuyo yung silicone natin, pero pwede na yan. Dapat mamamatay ito para wala na siyang singaw. Yun. Ayan. Okay. Ibig sabihin, wala na singaw doon. Goods na tayo doon. Okay. So, ibabalik na natin to. Ayan, syempre, ang magiging patayan niya is ito na. Pag hinila natin yung shut off cable dun sa motor niya, pag ginanyan natin, dapat mamamatay siya. Okay. Yun. So, nakabit na. So, naikabit na natin to, yung original na nakadesign niya na patayan. So, ito yun. Ito yung ano na to, choke. Ayan. So, itong cable na to is pupunta na to sa motor. So, wala nang motor to. Ko-convert pa natin to sa hila na lang. So, ayan. Pag hinila yan, magiging ganun yung ano, choke cable. Lalaban. Tapos itong butterfly nito, yung flapper valve niya, gagalaw din yan. So, yan ang magiging patayan niya. Yan. Okay. So, paandarin natin para matesting natin. So, start. So, sana ano na to, madali natin kasi nung Sabado pa natin tinitrace to. So, start natin. Pero, tingnan natin kung mamamatay ba siya. Ayun, ayaw. Natin.
Patay. Ibig sabihin gumagana na. Okay. So all goods na. So bali bibili na lang ito ng cable. Engine stop cable na lang. Tapos overhauling ng radiator. Ipa-overhaul natin to kasi madumi na. Ayan na yung tubig ko. Ayan. Sobrang dumi. So ipapa-overhaul natin to. Okay.